Patay matapos pagbabarilin ang alkalde ng Rizal sa lalawigan ng Cagayan na si Mayor at Attorney Joel Ruma. Base sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nangyari umano ang insidente habang nagsasagawa ng pangangampanya ang naturang alkalde sa Barangay Iluro Sur, Rizal, nitong pasado alas nuwebe ng gabi, Abril twenty-three ng taong kasalukuyan. Habang nagpipicture taking, ang alkalde kasama ang ilang mga residente ng naturang lugar ay doon sila pinagbabaril ng mga hindi pa kilalang suspek. Kasamang nasawi sa insidente ang dalawang close aide ng naturang alkalde. Itinakbo pa sa pagamutan subalit idineklara na dead on arrival ang uh, naturang uh, opisyal batay na rin sa report ng mga doktor. Nagpapatuloy pa ang pagtugis ng mga otoridad doon sa mga nasa likod ng pangyayari at nagpapatuloy din ang isinasagawang investigasyon hinggil sa insidente. Abangan mamaya ang live na pag-uulat mula dyan sa lalawigan ng Cagayan sa tuloy-tuloy nating pagtutok sa naturang pangyayari.